Ayan na oh. Takaw nila, yung iba ay pang pumasok. Yan mga ka-farmer, nakakatuwa naman si Baleleng. Ang ganda ng katawan. Alam niyo ba kinakain nito? Pagkain lang ng baboy. <laughs> Pellets lang na pagkain po ng baboy ang binibigay ni Rambo. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nako. 10 o'clock. Ayan. 10 o'clock. Paparonda muna tayo at nagpakain na. So talagang one time feeding talaga is the best. O, yung mga natutunan natin. Tapos, ayan mga ka-farmer, pinipilit ko na masanay sila sa pellet, ano? Bumili ako Gallimax, pero may konting mais-mais din yun, pero more on pellets yun. At yun ang ipapakain natin sa ating mga breeder. Yun na pong itatry ko kasi napanood ko kay ano. Tama nga naman siya, no? Mabilis matunaw. At the same time, pag may inakay, talagang kayang pabibilugin talaga yung inakay. So, oo nga, kasi sa manok, bilog na bilog po pagka, let's say, Integra 3000 ang pakain mo, ang tataba po ng manok. So, ayan, susubukan ko. Kaya lang ngayon, medyo namimili-mili pa sila. Pero ganun din, nakakulong ka, magugutom at magugutom ka, kakainin mo yan. <laughs> So, <laughs> ayan, susubukan natin. Pero syempre, ako naman, pagka ganyan, let's say nandun na po sa loft, gagawa na ako ng sarili kong malunggay powder. Dami nating malunggay dyan, mabilis na lang yun. At least pang dagdag ano din, no? Malunggay powder. Tapos magtatanim ako ng maraming oregano. Pwede nating more on natural ako. Pupunta ako sa natural side, ano? Go oregano tayo. Tapos bawang, ayan mga gagamitin natin, luya. So, ayun, isa sa mga ano kasi medyo maluwag na ako niyan. Pagka tapos-tapos na po yung patrabaho ko ay mas makaka ano na ako, matututukan ko na. Siyempre yung mga palengke adventure natin, ayan mga ka-farmer na ano, eh siyempre mas dadami pa yon. At the same time, ako naman ay magkakaroon na ng loftman. Nga lang Sunday, titingnan ko kung sino ang pwedeng ano, kung let's say wala ako ano. Pero more or ano naman, mostly naman Sunday ay nandito po ako. So ayan, sino ang hindi lumabas? Dalawa na lang mga ka-farmer. So ayan, dalawa. Ito may bulutong. So ayan, isa sa mga pinag-iisipan kong solusyon dahil kagat po ng lamok yan, ano? At medyo maraming lamok dito. Alam niyo naman, kahit naman saan may lamok talaga. Ba, lumilipad na. Yun, ang ano natin, maglalagay ako kasi yun nga sinasabi ko kay Rizal, kailangan ng maraming saksakan diyan sa bawat Bawat cubicle, ika nga, no? Section ng ating Flyers Loft ay maglalagay ako ng saksakan. So pwede tayong magkabit ng mga pangpatay ng lamok, yung may violet na ilaw para pagkagabi eh, doon po sila ma-attract. At the same time ay pwede din tayong maglagay ng repellent. So alin ang mas effective? Titingnan natin kung makakaapekto ba sa kalusugan ng ating mga ibon. Eh, doon tayo sa yun ang nakukuryente. <laughs> Kaya lang doon naman sa nakukuryente, mag-a-attract naman siya ng maraming lamok. So yung repellent naman eh tataboy niya. Pero mas tipid yung ano, yung nangunguryente na yon, mga <laughs> farmer. Tingnan natin. Ayan ah. Hintay lang natin tong rumonda at halo tayo ng patuka. Ito syempre, ang sinusubukan ko ngayon ay kalapatids. Medyo mahirap pala maghanap pala nun. In demand pala ang kalapatids ha. Maganda kasi, maganda po yung halo nila. So ayun, medyo mahal ng kaunti. Pero kay G-Boy, nakabili ako kahapon. So bumili na ako ng isang sako. Ayan na oh. Takaw nila. Yung iba ay pang pumasok. Oh. Sige. Bahala kayo. May munggo yan. Hinaluan ko ng konting munggo. Oh. Tapos nagdagdag ako konting sunflower at safflower. Maganda yung ano ng kalapatids ha. Hmm? Ayaw pang magsipasok nung iba. Oh, ayan, sige. Pasok ka na, mauubusan kayo. Yung ating biopidyo na ano, kailan ko ba binili to? Sometime April ata ito eh. Nag-ano na, bumabara ko na. Baka ano, pagka ano, ihiwalay ko na siguro yan. <laughs> Pwede rin natin subukan ng bloodline niya, no? African Black Eagle. Ang long distance bird yung mga yan eh. I-ano natin, bagay ba, parehas pala barako, hindi pwedeng ano, sa stop ban rate ano. Hindi siya pwede. 13 kutsarita ang linagay ko, pero parang mauubos nila. Dagdag ako ng konti para sa mga pasaway.
Stop bandit, nakikipag agawan. Ayun, no? Palitan na rin natin ang tubig. Sorghum, paborito din nila yan. Ay nako. Doon ka na. Lugon to ah. Mga paano na yan natin, pa ano na, palahi na yan. Mga dilaw. Pang singsing. Na, painom na tayo. Ang challenge sa pagkakalapate, ang mga napapanood natin, <laughs> may kanya-kanya po silang ano din ano. So nasa sayo na talaga kung paano mo tawag dito i-apply at kung alin ang mas gusto mo, no. Meron naman nagsasabi more on tubig lang. Meron namang ano na multivitamins. So meron naman nagsasabi more on natural. Oh, ayan po mga ka-farmer, meron man nagbi-breed na nagpupurga lang. Tapos okay na. Yung iba talagang nagpa-flushing pa ng napakaraming antibiotic. So ayun. Mararanasan natin lahat yan. <laughs> Tingin tayo kung alin ang mas effective at mas maganda para sa ibon. Tingin ko mas maganda yung ano lang, yung subukan ko muna yung natural ano. Subukan ko muna yung natural lang. Kaya may hospital tayo, unless talagang may sakit, saka lang tayo maglalagay ng mag-ano ng mga gamot talaga. So ako naman kasi naniniwala, syempre may mga hindi talaga kaya ng natural. So babalansehin natin yan. Magiging problema ko siguro dito is ano eh, yung mga YBs, kung paano natin mapapa edad ng mga 6 months, 7 months nang hindi madadapuan ng sakit. Yun po yung pinaka ano daw, maganda. So tingnan natin, sana ay maging okay naman. Kasi itong mga ano, yung mga black eagle po na yan, yung mga 6 months, 7 months na, hindi na sila tinatamaan kahit yung mga one eye cold, bihira. May stop ban rate, okay na kaagad. Tingin-tingin pala ako ng ano ba itong gagamitin ko? Yung steel matting na 1 by 1. Ayun, kailangan natin doon sa harapan.
ng loft. Tapos update sa ating mga ano, yung kay ka-farmer Randy Meneses. Ayan, na sabi niya ka-farmer, ingayan ang ingatan mo. Tol, baka mangingitlog na. Nag-ano na sila. Namumugad na, no. Yung ano naman, cartus ay wala, bugok po parehas yung itlog. Ngayon, may bago na naman yata. Tapos yung kay Kuya Roland Ramos ay yung isa parehas bugok ang itlog. 'Di ba yung isa po, ay hindi pala, yung isa hindi nakalabas, yung isa naman bugok. Ayun, katatapon ko lang. Bugok. So ayan, mangingitlog na naman siguro ng bago. Tingnan natin kung saan makakarating. Ayan, ang ating pigeon <laughs> adventure journey. Ayan. Maglalagay pala ako ng paliguan nila. Gusto ko silang ano eh. Pag nakapasok na sana to, pag kumain na, pwede ko na sanang pa ano uli, alpasan kasi para makapag roam sila ng maayos. Ayan na, pagkuskus na tayo mga farmer. Ayan o, nakuskus na natin. Pellet, medyo maarte. <laughs> Sasanay din kayo. Ito yung sinasabi kong YB. Ayan, isa. Young bird yan. Isa. Ito, dalawa parating. Oh, may dalawa pa dito. Lima na. Plus may tag-isa dito. Ayan, ang ganda niyan. Wala nga lang singsing. Ano yan? Siningsingan ko ng medyo maaga. Tapos, nangyari, di ko napansin, nahulog. Natanggal. Ito, ang ganda din ito. Yan. Ganda. Sabi nila dapat pala kaagad nakakatayo yung kalapate. Isa sa mga senyales na malakas. So, ayun ang kailangan nating ma-achieve. Siyempre, calcium. Kailangan ano? Oh, calcium. Baka sa young bird, kailangan natin magsubo ng mga Calci Plus. So, ayun. Ano ba itong mga ito? Ay, pang pumasok ah. Ayaw pang pumasok. Ganda yan, mga farmer. Ito, magaling yan. Nagsusulo yan. Nagsusulo siya. Kaya lang parang palugon, ano. Bata pa eh. Siguro mga pa 4 months. Oh, ganda ng ipot. Yan. Ano, gusto niyo magsipasyal? Ayan mga ka-farmer, nagparano ulit tayo, ronda. Pero ayaw nang lumabas ng iba. Ngayon lang yung mga masisipag. Ayan oh. Lumayo sila kanina ah. Doon.
At ito ang balita, kakasabi ko lang kanina na sinusubukan ko ang pellet. Pero ngayon naman ay napanood ko ang live ni Ex Machina. Ayun, naglipara na. Nag-live si Ex Machina. Eh, kaka-upload lang pala ni Madla Loft yung kanyang ano, ilang ano na yon, matagal na pala, last mga more than a year ago na, no? Na ang gamit ni Ex Machina ay Integra 3. Ngayon ay Wingmaster na yata ang gamit niya. <laughs> Sabi niya, mas maganda daw yung Wingmaster. Pero ako naman, ayun lang. <laughs> Doon pa rin ako sa pellet, mga farmer, na ano. Titingnan natin ano. Kasi sabi niya naman nun, ang tataba din naman ng ano. So ayun, syempre, eh, mahal din yung ano eh, Wingmaster eh. <laughs> Tsaka syempre ano na yun, sponsored na. So ayun, mag-ano pa rin ako, stick pa rin tayo sa ano, Gallimax ang gamit ko. Tingnan natin. Pang breeder, Gallimax. Mas maganda sa Integra yon. O, Gallimax tayo. Uy, talaga ang sipag ng ating mga ibon, mga farmer. Liparan pa iba. Yan. Oh. Magulo yung ano ni Rambo Club na sinalihan. Actually kasali din ako, no. Ang ginawa nila, Agoo and then Tagudin, 200 kilometers. Tapos biglang lumapit na naman, naging Santa Fe, Nueva Vizcaya. Tapos susunod Vigan, parang nalilito yung kalapati nun ah. Lalayo, lalapit. So ayun. Ang ginawa ni Rambo, hindi niya na po ikinaklak yung kanyang ibon. Basta sinasali niya na lang kung makauwi o ano. So ganun na lang ang inaano niya. <laughs> Yung kay Jomar di na po talaga nakauwi. Hanggang ngayon wala pa rin. Waiting in vain tayo. Ayan o. Waiting in vain. Wala. Buti pa yung isa niya nakauwi. Ako kinakabahan pagka nag-training. Talagang hindi mo maiwasan, malalagasan ka. <laughs> Paano kayang gagawin natin? Kasama sa sports yan. Kasama sa laro. Ika nga, no? So ayan, basta kondisyon natin ng maayos. At ti-training natin na pinaka anong paraan na pwedeng, alam mo na, yung hindi sila basta-basta maliligaw. Malapit muna and then malapit ulit hanggang malapit <laughs> ulit. Parang ayaw ilayo, ano? Hindi, pero ayun po. Lalayo din natin. May sasakyan naman, kaya sabi ko nga advantage naman tayo. Kasi may sariling sasakyan na kahit papaano eh ano, makapag-training tayo ng maayos. Tiyaga lang talaga. Time, syempre. Ubusin mo din yung panahon mo para bumiyahe. So, ayun. Sama na rin sa vlog. <laughs> Ayan, no.
Sipag ah. Sino ang hindi lumabas? Ba marami. Ayaw nyo talaga, no? Ayaw nyo na. Pagod na kayo, no? Oh, hindi na ako magpapakain, no? Bukas na tayo kakain. Oh, tinira nyo yung munggo. Ah, nagtira kayo ng ilang munggo dito. Oh. Parang mas maganda pagka nasa ano na tayo, bagong loft. Ang gusto kong pakainan, ayoko nung mahaba lang. Parang naobserbahan ko pwedeng magka-injury yung mga kalapate at nag-aagawan sila. Parang mas maganda yung poop tray na malapad na sabihin mo 2x2, doon mo ikalat yung pagkain para lahat may chance makakain, ano. Yun lang na-observe ko. Parang mas maganda yata yung ganon, 2x2. At gusto ko palang i-ano ng get well soon si Ka-Farmer Rudolph Fisher. Ayan, get well soon Ka-Farmer. Ah, grabe yung blood pressure mo. Ngayon ko lang nakita kasi kailan baka gabi lang ako nagbukas ng Facebook ko. Nakita ko yung ano niya, blood pressure nasa 200. So ayan. Get well soon at sana mag-normal uli, no. Ayan. Good luck. Tapos yung mga ibon natin dito, ayan, gusto na atang kumain na naman pero sinasanay ko nga sa pellet ngayon. Titingnan ko yung performance. Sa experiment pa naman ako. Nasa stage pa naman tayo ng experiment kaya ito yung sinasabi ko. Ang ano po, ang itlog ay bugokers. Tapos yung isa may similya pero hindi nagtuloy. Yan mga ka-farmer, nakakatuwa naman si Baleleng. Ang ganda ng katawan. Alam niyo ba kinakain nito? Pagkain lang ng baboy. <laughs> Pellets lang na pagkain po ng baboy ang binibigay ni Rambo. Ang ganda pala na ito. Ngayon ko lang na ano, ganda din ng katawan niya. One piece ang ano, buntot. Teka, teka. Sara natin to. Ito natin siya, pakawalan. Yan ah. Enjoy. Enjoy your life. <laughs> Oh, nakalipad pa kaya ito? Ano pa kaya nga ito? Kawawa naman, no? Naawa na kasi ako na andun siya sa ano, magaling naman na yan, kaya lang talagang yung pagiging ano niya, eh ganyan na lang talaga yan. Balelers na.
Medyo problema sa Gallimax, may mais. Pinipili pa rin nila. Ganda sana pure pellet. Pag naubos yan, try tayo na mag-ano ng ibang pellet. May sinasabing mas maganda na sa breeder, kaya lang ang inaano ko is yung sa inakay naman po, no, pagka sinubo nila. Maganda talaga yung okay, magme-mate na naman to. Maganda talaga yung makakatulong po sa inakay, mga pub. Makuha natin yung potential ano ng laki ng kalapate, yung growth. Nakakatuwa kasi talagang ako na cha-challenge eh. <laughs> Cha-challenge tayo. Malayo sa lovebirds po ito. Tagal kong nag-alaga ng lovebirds eh. Pero yung inbreeding eh, hati din po ang opinion, ano? May mga gusto nag-i-inbreed. Meron namang ayaw. So, ayan, madidiscover na lang natin yan. Kasi ako, pagdating kasi sa ibon talaga, lalo na at lovebirds, na-experience ko ang inbreeding, talaga pong matindi ang inbreed. Pagka magkapatid ang nagkaasawahan, ay expect mo ang magiging anak nila, malamang sa malamang may diferensya. Pwede pong mga piki, bikangkang, minsan may walang pakpak, kulang ang paa, mga ganon. Tapos isa sa mga gagawin ko, pagka may ano na pala tayo, hahayaan ko po silang gumawa ng sarili nilang pugad. Maglalagay ako sa baba ng ganyan, dayami. And then sila na po ang bahalang gumawa ng pugad. Yan o. Tapos na tayo mga ka-farmer. Maikli lang ang vlog natin ngayon dahil walang aksyonan sa Kalapati Vlogs natin. So ayan, ang magiging itsura niyan, magkakaroon po yan ng kahoy sa harap. So mostly 4 feet ay karamihan po niyan ay ang plano ko ay sa ngayon po, hindi ko alam kung mababago pa, ay palo China yung harapan. Pero yung ito, yung tapat ng dalawang may black na yan ay i-extend ng kaunti yan, aviary yan. Tapos sa ibabaw niya, naandun na po yung landing at yung trapdoor. Oh, tapos yung sa loob ng aviary, magkakaroon ng doon sila lilipat para pag tinitrain mo sa <laughs> trapdoor, kasi bago na naman ano, doon po sila papasok. Para makapasok sila, kailangan nilang tumawid doon sa kabila, and then yung baba ng trapdoor, yun doon sila magmi-meet.
Tapos doon ko na rin kukunin yung ibon pagka nasa karera, mga ka-farmer. So ayun. Pero ngayon nakita ko ang galing ng ano, no, PHA. Ano na lang, parang RFID na ata ngayon. Pag pumasok siguradong peak, tutunog na, nakaklak na kaagad. Ang galing ano. So ayan, pero syempre yung mga club po dito ay hindi naman ganon. Ano pa din, kaskas sticker. <laughs> Ise-send mo yung number nung daladalang ng kalapati niya, number ano. So ganun pa rin. Yun nga lang medyo ano yun, kagaya nung unang race namin kay Rambo, 1 hour bago na gano'n. Nagloloko po yung ano, yung application minsan. Pero ayan, continuous naman ang improvement ng mga club eh. Baka malay natin ano. So ayun, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay.